Kapuso segment hosts and presenters ang magkalaban ngayon. So far, leading ang team Unang Hirit with 72. Pero malaki ang pag-asa ng Sparkly host na makahabol kahit 53 lang sila. Kaya, Hailey and Anjay, let's go play round 3. All right. Top 7 answers are on the board. Good luck. Ano ang pagkakatulad o similarity ng marshmallow at ng labi ng jowa? Hailey?
Malambot.
Mali!
Siyempre, malambot! Top answer, Hailey, pass or play?
Play.
Let's go, Sparkly hosts! Eto, hahabol. Sila ulit, sila ulit. Jenzel, anong pagkakatulad o similarity ng marshmallow at ng labi ng jowa mo?
Masarap. Ganyan.
<laughs> Masarap!
<laughs> Yummy! Masarap!
Yes, Rain. Ano pa kaya? Similarity o pagkakatulad ng marshmallow at ng labi ng jowa mo?
Matamis?
Matamis. Nandyan ba ang matamis? Meron! Angela, pagkakatulad o similarity ng marshmallow at ng labi ng jowa mo?
Malinamnam.
Malinamnam! Ayan na. Iba't ibang description na ng malinamnam! Wala. Parang masarap na rin yun, Angela. Hailey, pagkakatulad ng marshmallow at ng labi ng jowa mo.
Hinahanap-hanap, Kuya Dong.
Wow, parang kanta lang. Survey says! Wala! Jenzel, kailangan mo to.
Oh my God.
Anong pagkakatulad o similarity ng marshmallow at ng labi ng jowa mo?
Tuyo. <laughs> Tuyo na lang.
Tuyo!
Dry.
Ha?
Dry naman yung
Dry, dry, oh. Tuyo! Wala. Ano? Ito na naman tayo? Manghuhula na naman tayo?
Ito.
Chef, pagkakatulad o similarity ng marshmallow at ang labi ng jowa mo.
Sa akin nakaka-addict.
Oh.
Nakaka-addict.
Iba.
Talagang
Iba. Tapos syempre, Bilang chef, alam mo yung consistency ng mga marshmallow.
palagi. Yes, sir. Texture, mga ganon.
Di ba? May ganun eh.
<laughs> Pwede, pwede.
Anjay.
Malagkit.
Malagkit. Lalo na pag nainitan sa apoy.
Tama, tama.
Kim, si pagkakatulad ng marshmallow at ang labi ng jowa mo.
Nakakagigil.
Nakakagigil. Nanggigil ka na ba sa marshmallow?
Pwede, pwede.
Oo. Paano ba manggigil? Paano ba manggigil?
Kasi mainit yun. Kaya mainit eh. Mainit eh.
Anyway, Kaloy, ano ang pagkakatulad o similarity ng marshmallow at ang labi ng jowa mo?
Sabi niya, malagkit.
<laughs> Doon daw sila sa malagkit, guys. Tama kaya to? Ano sabi niya? Survey? Boom!
Alright guys, let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Everybody, number 7. Number 6. Mapula. Number 5.
Mabango.
Mabango. Number 4.
Manipis.
Manipis. Recap tayo na scores after 3 rounds. Sparkly hosts, they now have 201 points. Team Unang Hirit, 72. Diretso na tayo sa huli.